Uy! Andiyan ka pala, Mare! Ano ba? New year, new me, new car! Kung ako sa'yo, mag-sign up ka na sa PasKonek PaKotse Panalo Promo ng Asian Vision. Tamo! Passenger queen na ang lola mo, ti! Hindi na mare! Queen na! Hello? Alam mo ba, Mare, napanaginipan ko, <laughs> kakagising ko na, nakatulog ako trabaho. Pero napanaginipan ko, nanalo ko sa Asian Vision. Yung ano, promo nila na ano, PasKonek PaKotse Panalo. Ay, be, New Year, new me, new car daw ang peg ko. <laughs> Passenger queen pa nga. <laughs> Oo. Kaya, sumali ka na. Sayang yung chance, tatlong kotse din yung pinapamigay nila. May motor, may iPad, tsaka may cellphone. Ano pa hinihintay mo? Sali na!
DTI permit number R4A-10-227, series of 2023.